Kuya B, paliwanag mo nga pa paano pwedeng gamitin tong squat rack natin.
Umpisa muna tayo sa shoulder, B, kasi kailangan mo ng shoulder to cry on. Ito, B. Oh, magpalaki mo yung shoulder mo. Na-adjust to, B, ha. Pwede mo siyang ilagay dito kung gusto mo mag-squat, okay?
Okay, so ito yung ah, Smith machine. Mas maganda tong alternative kung gusto mo ng mas safe kasi mas stable siya. So pwede ka dito mag-press. Uh, Pwede ka ring mag-squat. Uh, At kung gusto mo, lagyan mo siya ng bench dito sa baba, pwede ka rin mag-Smith machine bench press.
Kung gusto mo yung chest, B, lower chest. Pwede mo siyang gawin. Ayun, B, oh, lower chest. Tatanungin niyo, Kuya B, lower chest lang ba pwede gawin dyan? Kung sa middle, B, syempre adjust mo siya dito. Baka sabihin mo, na-adjust na nga eh. Di pwede rin sa lower.
Meron tayong lat pull down attachment, papasok lang natin. Rowing attachment, pinapasok lang din, plug and play. So kita nyo, kahit sabay na nagro-rowing, ka- kahit sabay na nagla-lat pull down, pwede. At kung malakas ka pa, kung gusto mo, sama mo tropa mo, pwede ka pa nagchichining. So kahit tatlong tao, pwede sabay-sabay. So napakalaki ng matitipid mo sa gym equipment na to.